Yan po, kawawa ang sitwasyon po ng uh, nilula at nilulo po dito. Dadalawa na po sila. Ayan po ang tinitirhan nila, isang nagpagiba na po o nakatagilid na na kubo dito po sa kabundukan. At naiyak na nga po si Lola. Grabe. Yan po.
Yan, shout out po Andy Kayakap Vlogs. Paki-subscribe po ang kanyang official YouTube channel, Andy Kayakap Vlogs. Salamat po, God bless.
Salamat po Kuya Bal. Marami po salamat.
Yan, magandang araw po mga kalingap. Pakisuportahan po natin Andy Kayakap Vlogs.
Yan, maraming maraming po salamat Ate Edna.
Salamat.
Maraming po salamat. Yan po.
Bye-bye.
Ah, mga kalingap, pasuporta po. Ah, Andy Kayakap Vlogs, napakasipag, napakatyaga mag-scout. Deserve po niya ng ating suporta, mga kalingap, at ang ating subscribe at panunood at hindi pag-skip ng ads sa kanyang mga video. Andy Kayakap Vlogs, isang kalingap partner. Pa-subscribe po. Thank you, mga kalingap.
Salamat Kalingaprab. Salamat, salamat. Yun mga kalingap, mga kababayan, sa muli po sa mapagpalang umaga-umaga sa inyo lahat at tayo ngayon pabundok, no. Kung naalala po yung sinabi ko sa live ko na babalikan ko po ngayong araw na ito, ay babalikan ko na po yan at uh, dadaan tayo sa isang napakatarik na ilog na ito, mga kalingap, mga kababayan. Dahan-dahan lang po ang inyong lingkod, no? Good morning, good morning po sa inyong lahat. Ayan po, at tayo, uh, narito yan, ilog po ito, oh, mga kababayan, napakalaking ilog po. At naglulusong po tayo dito sa kabundukan, mga kalingap, mga kababayan, no? Ayan. Makikidaan po. <laughs> Ayan mga kalingap po, at uh, tatawid tayo sa isang na, napakalaking ilog na ito, may tulay. Kita niyo po mga kalingap ang ating pinupuntahan at uh, ito nga po yung kabundukan, no? Ayan. Kaya po, salamat po talaga sa inyong mga patuloy na pagsuporta at pagsubaybay, mga kababayan. At uh, pupuntahan po natin yung uh, sinasabing uh, kahapon yung nakausap po ay hindi hindi po pala yung bata, no? Ang uh, bata po pala yun ay uh, kanya palang uh, kapitbahay at tinuro, hindi pala siya, no? Kaya ito, yan, mag-aahon na tayo mga kababayan. Mag-aahon na po inyong lingkod sa isang uh, medyo matarik ding ahon. Tayo po ay nanggaling sa paglulusong. Ngayon naman po ay tayo ay uh, mag-ahon. Nagpapasalamat po ang inyong lingkod kasi binigyan po tayo na ngayon ng medyo mainit-init na araw, no? Sige lang po mga kababayan, mga kalingap, sa ating mga minamahal na sponsor, solid viewers, solid supporters, sa ating mga silent viewers, maraming marami pong salamat sa inyong lahat. No? At uh, tuloy po ang ating uh, pag-i-scout, paghanap ng karapat-dapat tulungan, no po? At yun nga, tulad na sinabi ko, na wag po nating uh, kalimutan, lagi po natin subaybayan ang mga upload premiere video po ni na Kuya Val Santos Matubang at Ida Vlogs at Kalingaprab, no? Sige mga kalingap, update ko kayo pagdating ko na po doon sa target na area.
So mga kalingap, sa inyo po lahat, isang mapagpalang umaga. Good morning, good morning po. Luzon, Visayas, Mindanao, sa ating mga kababayan, mga O F W sa iba't ibang bansa, sa ating mga minamahal na sponsor, isang mapagpalang umaga po sa inyo lahat, no? Ayan, welcome back my YouTube channel, inyong lingkod Andy Kayakap Vlogs, ang isang matyagang vlogger, matyagang scouter, no po. Walang hinangad kundi makatulong lamang sa ating mga kababayan na masigit na nangangailangan. Ngayon po mga kalingap, tayo po ngayon na naririto, no, sa bundok po ito mga kababayan. Tayo po ay may titingnan at aalamin mga kababayan. At tanungin natin kung anong kwento sa buhay nitong pamilya pong ito mga kalingap, no? At siyempre po, wag natin kalimutan, subaybayan ang mga upload premiere video ni Kuya ValSantos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingaprab. Samahan niyo po inyong lingkod, Andy Kayakap Vlogs, dito po sa Kabundukan mga kababayan. Saan tayo? Dito ang daan. Yan mga kalingap, at tayo pupunta na rito. Ah, grabe pong putik, pero magaling-galing po ngayong araw nito, medyo uminit-init na kaunti, no? Ayan, at may pupuntahan tayo dito na dalawa raw ito na matanda. Kausapin po natin kung anong uh, status sa buhay, kung anong sitwasyon, kung bakit nagkaganito, mga kalingap, mga kababayan, no? Kaya po, samahan niyo po yung lingkod, Andy Kayakap Vlogs, dito po sa Kabundukan. Ayan, magandang umaga po, Nay. Ano po, kamusta po kayo, Nay?
Ito.
Ha? Bakit kayo naiibat kayo napapaluha, Nay? Pwede ba pumasok, Nay?
Pwede po.
Ayan, grabe.
Tama naman.
Bakit ganito na inyong sitwasyon, Nay?
Ay, matatanda na, naghihirap na lang.
Lagay niyo dyan, Nay, oh.
<laughs>
Ayan. Bakit po ganito yung sitwasyon, Nay?
Matatanda na po. Hindi naman kami masyadong inaasikaso ng mga anak ko at malalayo po.
Bakit po, Nay? Ah, hindi pa tayo nagkukwentuhan, napapayak na kayo. Bakit po?
Napapaiyak po ako sa sitwasyon namin kasi hindi na kami makapaghanap buhay at matanda na po kami.
Hmm, matanong ko, Nay. Ah, ano po yung tunay na pangalan po?
Adelpa po.
Adelpa Francisco.
Francisco. Opo.
Ilan taon na po kayo, Nay?
seventy-nine po.
seventy-nine. Si Lolo po yung iyong asawa.
sixty-nine.
Ano, sixty-nine naman. Mas matanda kayo.
Uh, uh, seventy-nine po ako.
seventy-nine. Ah, ilan, eh, ah, ano tunay na pangalan po ni Lolo?
Rogelio.
Rogelio. Ah, matanong ko na, bakit po nasaan ang inyong mga anak?
Malalayo po. Mayroon po nasa Bulacan.
Hmm.
Mayroon sa Maynila po. Eh, mga naghihirap din po.
Ay, ibig kong sabihin ay, bali ilan po inyo naging anak po?
Lima po, lima.
Lima. Wala kayong anak na malapit dito?
May, ay wala po. Puro po sila nasa malayo.
Malalayo. Ay, bakit ganito na ang inyong uh, napakaliit na kubo?
Um po.
Si, bago putik na putik pa ito.
Um po. Naki,
Hindi niyo may pagawa, Nay.
ayun, pinag-autay-utay ng asawa ko. Kasi bakilid po ito, pinagpara.
Oh, tagilid, no?
Um po.
At asan liit, sandi, wala pa sandipan luang, Nay, no?
Um po. Um po.
Saan kayo natutulog dito, Nay?
Nandiyan lang po sa tabi.
Ay, grabe ang tulugan ninyo, Nay.
Um po. Masakit nga po sa...
Mga kababayan, tinan niyo po oh, ang uh, lutuan ni nanay. Tapos dito kayo natutulog, Nay. Oh, sa napakaliit na ito.
Diyan po. Masakit nga po sa likod at mga isla baga po doon.
Ang lamig nito, Nay.
Binabanigan man po, may banig.
Anong laan yung banig?
Eh grabe no. Matagal na kayo dito nakatira, Nay.
Ay, matagal na po kami dito nakatira.
Sa kubong ito.
Ito, bago dati, nandoon po kami sa isang kubo, yung kinuha kami ng ano, yung anak kong may anak na lalaki doon sa San Rafael.
Tingnan niyo mga kali. Tingnan niyo po mga kalinga po, pag ako nandito po, oh, nakaukod po ako, nakaukod kasi nga po nabunggo na pong ulo ko dito sa ano sa pinakabubong.
Ang, ang baba po.
Nay, pag, paano pagluluto niyo dito, Nay, kung kayo may maluluto?
Diyan po sa ano, basa rin po.
Ay di pag naulan po, basa rin. Parang wala kayong mga kaldero. May kaldero naman kayo, Nay.
Ayan po.
Oh, may kaldero kayo, isang senyor. Wala man lang kasirola, Nay.
Mm.
Wala man lang kawali.
Wala po. Wala.
Ay grabe no, si nanay. Ah, nanay, matanong ko po sa inyo, Nay.
Po.
Saan po kayo? Ito, ano, dingding po nila, oh, sako.
Mm, sako, sako po.
Sako inyong dingding. Tapos ito may kawayan na ilang piraso, no?
Mm po. Ay, Diyos ko, mga bulok na nga.
Ay matanong ko, Nay, sino, saan po kayo nakuha, Nay, niya yung pangaraw-araw na pangangailangan? Tulad po, tulad po ng halimbawa, bigas, kape, o ano, ano pa?
Kami po, na, nang, naghahanap kami ng gulayin, yung tapos dinadala po sa bayan.
Ah, kayo pang nag naghahanap.
Maghahanap po, maski ganito na nga, halos hindi na po ako makalakad. Yung asawa ko rin, mahina rin. Pagdala po, hirap na hirap na rin po.
Ang inyong mga anak po, nagpapadala naman sa inyo.
Ay, paminsan-minsan po.
Gaano po, ilang libo lagi?
Ay, Diyos ko po, five hundred.
Sa loob po ng
Baka, pangbihira lang nga po, paminsan-minsan lang po kasi mga...
araw-araw yung five hundred na pinapadala o linggo-linggo, buwan-buwan.
Ay, hindi po. Halos buwanan, pangbihira po nga magpadala.
Buwanan, kada isang buwan nagpapadala naman sa inyo.
Hindi po.
Hindi. Magkano po pinakamalaki pinapadala sa inyo ng inyong anak, Nay?
five hundred po, five hundred.
five hundred, Nay.
Hindi po.
Paano yung kakasya, Nay, sa inyong uh, pangangailangan, Nay?
Ay, yung hanap buhay namin na nanggugulay kami, yan po, puro budget ko na lang sa aming ikabubuhay.
Anong nangunguha kayo ng mga gulay-gulayin?
Mm po.
Mga anong gulayin halimbawa, Nay?
Katulad po ng gabi, kung may puso, nanghingi kami ng puso sa may-ari, ganun po.
Tapos pag may nakuha kayong gulayin,
Pigadala po sa bayan.
binibinta ninyo para may maibili kayong bigas.
Binibenta po. Mm po.
Grabe mga kababayan, no? Ang uh, sitwasyon po ni Nalula at Nalulo dito. Tapos sila niyo po, oh, ang lup, putik po ito pag umulan. Di ba natulo dito, Nay, pag naulan?
Putik po. Hindi po. Kaya lang po yung mga tubig dyan, pumapasok po dito, kaya palagi kaming basa.
Hmm, kilala niyo. Hmm, kilala niyo ba ako, Nay? Kung sino ako, Nay?
Hindi.
Ah, hindi niyo ako kilala. Sa bagay, hindi niyo ako makikilala dahil ngayon lang tayo ng pangita, no?
Um po.
Ah, magpapakilala po ako sa inyo, ha?
Opo.
Ako po si Andy Kayakap Vlogs, kasama ni Kuya Val Santos Matubang at Eda Vlogs Kalingaprab, ang isang matyagang vlogger, matyagang scouter po. Ang isa pong napakarami ko na rin natulungan, ha?
Opo.
Ako po yun, ay, si Andy Kayakap Vlogs, no? Ayan, kaya, kaya po ako nandito sa inyo ngayon kasi nga po, napansin ko itong inyong kubo, pagdaan ko, na talagang Grabe, no? Ang inyong sitwasyon.
Hirap na hirap talaga.
Ilan pong anak niyo na na babae, Nay?
Tatlo po.
Nasaan po sila ngayon? Nasa malalayo din.
Nasa malayo po.
Ibig ko sabihin ay wala kayong anak dito na malapit.
Hindi nga nakukontak namin.
Wala po, puro na.
Pa, ano po, Nay? Ano po, Nay? Magandang umaga po, Nay. May tao dito si Nanay. Magandang umaga po, Nay. Ano po yung tunay na pangalan, Nay?
Rosalie.
Kano ano niyo po si Lula, Nay?
Wala po, kami lang ang nag-aano diyan 'pag may sakit 'yan.
Ah, ganun.
Hmm, po, si
Ibig sabihin, binibigyan-bigyan din ninyo.
Hindi po, kumbaga inaano lang namin, inaalagaan namin sila, gagamot-gamot, gano'n.
Ah, ganun. Ano po talaga na yung sitwasyon nila sa buhay?
Ay ano po, malalayo po talaga ang mga anak niyan, nasa ano, may Bulacan daw yata yun, 'di namin nakokontak nung may sakit 'yan.
Gano'n na katotoo, Nay? Kaya matanong ko po kayo kasi may sinabi si Lula na kung, magpa, kung minsan daw nagpapadala sa loob ng isang buwan, minsan wala pa, limandaan.
hmm, tuod man.
Wala po, nung nakaraan lang po nagpadala ng five hundred.
Nakarang buwan lang.
Mhm, sa tagal na, five hundred lang.
May communication ba sila ng kanilang mga anak?
May communication po, pero hindi namin makontak. Wala daw pong signal sa Bulacan.
Ay, grabe. Ay, grabe, no? Inay, matanong ko kayo, gano'n na po sila katagal dito sa nakatira sa maliit na kubong ito, Nay?
Ano po, buwan pa lang.
Buwan pa lang. Dati po sila ay nasaan?
Ay nung po unang bahay nila yung isang yun, akala kukuhain sila ng mga anak nila, hindi naman nakuha.
Dito baga.
Nako. Ay, iyon.
At siguro mhm.
Tapos naggawa dito ng maliit na kubo. Nako, sino nagawa ng maliit na kubo ito, Nay?
Yun lang pong asawa niya, solo.
Ay, sulo lamang po, no?
Katuwang siya.
Mm, salamat po, Nay, sa inyong uh, pahayag. Yan po mga kalingap, ang munting pahayag po ni Nanay. Grabe, no? Eh, ngayon, Nay, may bigas pa kayo dyan, Nay.
Wala nga pong saing.
Anong walang pasaing? Naiyak po si, naiyak po si Nanay.
Ay di ka nagsasabi na sana binigyan kita ng ano ka.
Ba't ka, nanginginig po kayo, Nay? Ba't po kayo nanginginig? Baka nagutom na kayo.
Masama, masama po ang pakiramdam ko.
Bakit? Trangkaso?
Naliliyo po yan lagi.
Nahihilo po ako.
Parang yan din, oh. Isang yun.
Ah, ganun. Oo, no?
Mm, solo kaya
Nakapag-almusal na ba kayo? Nag-almusal na ba kayo ng kanin?
Nag,
Kape o ano?
Hindi ka nagsasabi na, binigyan sana kitang kanin.
nagkanin po ng, ah, ay,
Ibig sabihin wala kayong bigas talaga ngayon.
wala po.
Grabe mga kalingap, mga kababayan, no? May mga kape naman kayo dyan.
Wala, wala <laughs> ngang kape, wala ngang asukal.
Walang kape, walang asukal. Ano na tayo nito?
Kasi, eh, kasi,
Makapaghanap buhay sila at may nararamdaman siya.
Ah, hindi makapaghanap buhay dahil may, parang may lagnat,
oo, ngayon hindi.
Nahihilo.
ganun. Parang may lagnat kayo, Nay.
Hindi ay nahihilo.
Masama po ang katawan ko, na, ang hina po po, kaya hindi kami nakakapaghanap buhay.
Ah, masama. Hindi kaya, Nay, kaya nahina inyong katawan dahil nakulang kayo sa pagkain, parang ganun. No?
Parang ganun na rin po, di nakakapaghanap buhay. Hindi man kami, may, yan na, sinasabi ng kapitbahay, kung minsan lang kami padala ng five hundred.
Isang beses ko lang na naanuhan ay na ano.
Ay, grabe, no?
Isang beses lang.
Mga kababayan, ang sitwasyon ni Lola dito, ni Nanay, no? Isa po sa karapat-dapat po ito, mga kalingap. Tulad nga po na sinabi ko sa inyo, mga kababayan, mga kalingap, na ang ating po pinupuntahan yung talaga pong karapat-dapat tulungan, no?
Kung nagsabi na, di sana binigyan kitang kanin kanina, Kahit butas-butas ang
Katulad po kahapon, may
Hmm.
bahay ko.
pinuntahan po ako, ay talaga pong dalawang aking pinuntahan kahapon, hindi po karapat dapat tulungan. At, uh, <clears throat> excuse me po, may ano pa po sila, may nagsusuporta. Ngayon po itong ating pinuntahan po ngayon, ay ito po ay karapat dapat tulungan mga kalingap, mga kababayan. Yung may gusto po magpaabot ng tulong po, no, uh, sa lahat-lahat po, makakapanood po ng aking uh, premiere video ngayong gabi, no. Uh, tanggap po natin yan, P M lamang po ako sa aking uh, Facebook, Andy Falcon, no, at ang inyong paabot na tulong mga kababayan, mga kalingap, sa ating mga minamahal na sponsor, makakarating po agad kina nanay. Unang pangunahin po nila ay bigas, grocery at iba't iba pa. Wala po silang latag kundi po ito ang kanilang uh, higaan ay tabla po, no? Tabla na pinagsapi-sapi ang higaan po ng dalawang matanda, mga kababayan. At uh, may sakit pa po si Lula, no? Yan, grabe. La, bigyan ko muna kayo ng pambili niyo ng bigas, ha? Yung aking munta na kayanan sa ngayon, ha?
Opo.
Sa ngayon muna la, ha?
Opo.
At hayaan ninyo, nandiyan ang aking mga minamahal na ninang, ng mga minamahal ko sponsor. Oras na magpadala sila, Nay, dadalhin ko agad sa inyo, no? Ayan po mga kalingap.
Opo, opo. Salamat po, salamat.
Bibigyan ko muna kayo ng pambiling bigas, no? Sa ngayon muna, no?
Opo.
Yan. Ngayon, hawakan nyo, Nay, five hundred, six hundred, Nay, seven hundred, Nay.
Opo.
Magtitira ako na ng panggasolina, ha?
Opo. Maraming maraming salamat po, opo.
Ayan, bili kayong bigas. Oo. Nay, bili kayong bigas, pang-ulam, no?
Opo.
Pasalamatan nyo, Nay, ang aking mahal na ninang.
Maraming maraming salamat po. Maraming salamat po sa maitutulong ninyo sa amin.
Pasalamatan nyo po si Ninang F.
Maraming salamat po, Ninang F, sa tulong po ninyong maibibigay sa amin matatanda.
Yan, si Ni... Opo, yan po ni na, Lula, galing po yan kay Ninang F. Mga kababayan, mga kalingap, ako po sa ngayon pa lamang lubos na nagpapasalamat na sa inyo, sa inyong ipaabot na tulong sa dalawang matandang ito, mga kababayan, no?
Opo, opo.
Ayan, at uh, hindi po maipayos ang kanilang munting kubo na napakaliit, halos sa uh, isang di pa lang halos ang pag-itan. Tapos sobra pong putik, ang higaan po nila ay tabla na pinagsapi-sapi, no? Masakit sa likod, di ba, Nay?
Masakit, masakit po sa likod.
Yan po mga kalingap.
Saka
At uh, sino nagawa nito, Nay, na inyong kubong ito, Nay?
kaming dalawa lang na matatanda ang tulong-tulong po kami po.
Kayo lang dalawa na inyong ni tatay, ni lolo. Kayo lang dalawa tulong-tulong, no?
Opo.
Tapos ito, dingding yung mga sako to. Ah, sako ba to?
Sako po yan.
Tulda.
Sa, sa
Tapos ang pinaglulutuan ninyo, grabe naman, Diyos ko puro. Di ano na tayo nito, Nay, no? No? Anong gusto mo, Nay? Ano, Nay, ang gusto mong maipaabot sa iyong mga anak? May laya ka, Nay. Anong gusto mong maipanawagan sa iyong mga anak?
ako mga, yung mga anak ko, nandito po ako. <sniffs> Nilapitan ako ng tutulong sa amin. Kung kayo man nanonood o ano man, mag-isip naman kayo na dapat kami maalala ninyo.
Maraming maraming salamat po, sir.
Mm. Okay lang na yan, okay lang na yan.
Okay na po.
Anong masa ano nga inay ang inyong nararamdaman nay ngayong uh, nagpangilala tayo, dumating ako dito, ano po ang inyong nararamdaman sa ngayon?
Ang nararamdaman ko, napakasarap ng pakiramdam ko noon dahil may dumating rin po na tumulong, tutulong sa amin. At
Opo, nay, sana manalig na tayo na sa ating mahal na Panginoon Diyos, no?
Opo.
Na sana ang ating mga minamahal na sponsor, ang aking mga minamahal na ninang, ay uh, makapagpaabot agad ng tulong para sa inyo, no?
No.
Pero sa ngayon, iyan muna, pambili muna niyo ng bigas, pang ulam, no, nay, no?
Opo. Opo.
Ang munting nakayanan po ni Andy Kayakap Vlogs na nanggaling po yan ay kay Ninang, kay Ninang F, ha?
Maraming maraming salamat po. Opo. Ninang F, maraming maraming salamat po. At kami makakabili rin ng bigas at saka ulam.
Mm-mm. Napakabait po niya, bago kong sponsor yan ay, at napakabait po niya, napakamatulungin, no? At pag napanood po yan ay ni Ninang F, at sa baka mapabutan kayo ng tulong, no?
Opo.
At hindi lang yan ay, baka yung iba ko pang mga ninang, no?
Opo.
Nasa ibang bansa sila, no? Ayan, tibay loob lang na, no? At bili na kayo ng bigas para makapag-almusal, bili kayong gatas, ha?
Opo.
Saka pang-ulam, no?
Maraming salamat po. Opo.
Damihan nyo na agad ang bigas, ha? Yun mga kalingap, sa inyo po lahat, maraming salamat.
Maraming salamat po. Maraming maraming salamat po.
Ipakikita ko po ang kabuuan po ng bahay kubo na napakaliit ni na Lola o ni na Nanay. Ito mga kalingap po ang uh, putik po dito, napakakuan, at ito ang sangga po nila dito sa isang napakaliit na kubo ay sako, mga kababayan. Tapos ang lutuan po nila ito, no? Tungko na napakaliit. At ako yung nasuot na po dito mga kababayan, mga kalingap. Ito po ang uh, sira-sira o wasak-wasak na kubo ni nanay. Uh, may bubong po ito na na anahaw yata ito, na kaunti at nauga po mga kababayan, nauga na katagilid. Pero yung parte po doon sa may uh, entrance nila ay uh, nilagyan lamang po ng ilang pirasong kawayan. Tapos ito sako na. Tapos ang bubong po ay ganito, no? Ayan mga kalingap. Ang hinigaan po nila ay tabla na pinagsapi-sapi. Masakit po sa likod mga kababayan, mga kalingap. Napakaliit po na kinikilusan ng dalawang matanda. At yun na nga po, napayak na nga po si Lola sa kanilang uh, sitwasyon mga kababayan, mga kalingap. Kaya po, dun po sa inyo lahat, no? Uh, tayo po ay uh, ang inyong paabot na tulong para po sa kay Lola at kay Lolo na nakatira dito sa isang napakaliit na kubo. P M nyo lamang po ako sa aking uh, F B o Facebook, Andy Falcon po. Matik po na inyong paabot na tulong, makakarating po. At isa po itong kasakarapat dapat na tulungan mga kababayan. Kita nyo naman po, oh. Yan, at ang loob po ng uh, kanilang higaan, pakikita ko muli. Ang loob po ng kanilang higaan na ito. Tabla po na pinagsapi-sapi, tinalian po ng uh, tila o ano man baga ito. Ayan. At uh, Lola, parang wala kayo ditong kumot, Lola, ah.
Iyan, diningding ko dyan.
Wala kayong kumot.
Kitang-kita kami, wala.
Eh paano yan, Lola, kung mag malamig, di wala kayong kumot ni Lolo?
Ayan po ito, tinabing ko lang po at ano, kitang-kita baga po dito sa Opo.
At tinabing lang ninyo. Tinabing ninyo sa...
Tinabing ko dito sa dingding at yan baga po kitang-kita.
Mm. Ibig sabihin, Lola, yung kumot ninyo, uh, tinabing lang ninyo dito sa kwan.
Sa, uh, sa araw po, tinatabing ko dyan.
Mm-mm.
Hmm. Nahiya nga po ako sa mga tao dyan na dumadaan.
Ay natural lang po yun, Nay, kasi sobrang hirap na inyong buhay. Ay huwag po kayong mahiya, Nay, dahil hirap na nga ang buhay no, Nay, no? Ayan, grabe. Wala rin kayong unan, no?
Hmm, una namin yung mga damit-damit lang namin.
Ah, damit lang ang inyong inuunan. Yan po mga kalingap, damit lang po ang inuunan ni nanay dito. Ay ano na tayo nito? Yan. O sige lang, Nay. Maraming salamat, Nay, ha.
Maraming salamat.
At uh, bili na kayo ng bigas, ha.
Opo, maraming salamat po sir.
Babay na, Nay. Babay na.
Bye-bye.
Yan po si
Maraming salamat. Thank you po. Thank you sa lahat.
Yan po si Lola. Yan po mga kalingap po, ang parting ito, nilagyan po ng plastic, no, na sangga. Yan, tapos ito, ang bubong nila dito, grabe naman. Napakababa po, untog po inyong uh, ulo sa bahay po ni na Lulang ito dito at ni Lolo, ano? Ayan, grabe. Lo, kamusta na kayo, Lo? Ito po yung asawa ni Lola. Kamusta na po kayo, Lo?
May nana.
Nararamdaman din niya.
May nararamdaman din kayo, Lo?
Lagi ang nahihilo. Kaya tinitingnan-tingnan.
Ano pa po, Lo, ang inyong hanap buhay? Nakapaghanap buhay pa kayo, Lo?
Ay, talbos kamuti.
Talbos kamote.
Hmm.
Ay, grabe. Talbos ng kamote. Inaano niya, binibinta?
Oo.
Ayan po si Lolo. Ka... Ba't parang malungkot kayo, Lo?
Wala.
Grabe po mga kalingap, halos hindi na po makapagsalita si Lolo dito. Nakakawa kasi ang sitwasyon.
Pakiramdam niya, hindi niya pala init.
Ah, ganoon po. Ayan, masama daw po pakiramdam. Ito po ang kanilang sitwasyon dito sa kabundukan, mga kalingap, mga kababayan. At yun nga mga kababayan, mga kalingap, no? At ito nga, narito nga tayo sa munting napakaliit po talaga itong nakubo ni Lolo't Lola, no? At uh, ito nga dumating tayo na biglang umiyak agad si Lola. Hindi pa, hindi pa po ako nagtatanong, umiyak na si Lola. Kasi nga po wala pa na talagang kabigas-bigas at uh, hindi pa rin nata na kain mga kababayan itong dalawang matanda, no? Kawawa po ang sitwasyon. May mga anak po ito kasi napakalalayo. Ang iba po hindi na alam kung nasaan, no? Yung isa daw anak ay nagpadala doon ito nakaraang buwan ng limandaang piso ay hindi po talaga kakasya, no? Minsan-minsan lang daw po yun, pambihira, at nung nakaraang buwan lang daw nagpadala nga. Kaya po sa inyo lahat, maraming maraming po salamat. Isa po ito sa ating nilalapit ko rin sa inyo, ang pamilya, ang mag, mag-asawa pong ito na matanda na, na sina Lolo at si Lola, no? Kaya mega mega love shout out po, no, sa nag-una, nagpaabot agad una ngayon, binigyan po natin ng uh, ating abot muna na kayanan. Marami po salamat kay Ninang F, no? Yan, salamat po kay Ninang F. Shout out po sa inyo. At bigay, siyempre po, mega mega love shout out din po kay uh, Princess Fernandez Vlog, shout out po. Shout out din po sa napakabait, napakabait ko rin pong Ninang na napakamatulungin na sa puso din po pagtulong, wala pong iba kundi kay Ninang Nikki Rujas. Salamat po Ninang Nikki Rujas. Isang mapagpalang uh, umaga, tanghali, gabi sa inyo Ninang, at ingat po kayo lagi sa inyong buong pamilya. Siyempre po, mega mega love shoutout sa isa kong ninang na napakabait at napakamatulungin. Wala pong iba kundi kay Ninang Marisa Sunakawa. Ninang Marisa Sunakawa, shoutout po sa inyong buong pamilya. Ingat kayo lagi. At siyempre po sa isa kong ring ninang, mega mega love shoutout po, napakabait at napakamatulungin din kay Ninang uh, Route Bates Mix Vlog. Shoutout po sa inyong lahat, no? Ingat kayo lagi Ninang. At gabayan ka natin po may kapal. Pakisuportahan po kayo YouTube channel, walang iba kundi kay kapatid Laura Imbirakit Official, no? Mega mega love shoutout po sa inyong lahat. At siyempre po, mega mega love shoutout din po, walang iba kundi kay Ninang Carol Halaman, no? Shoutout po kay Ninang Carol Halaman. Siyempre po kay Ninang uh, Manay Liz, mega mega love shoutout. Isa napakabait din po yan. Kay Ninang uh, Margaret Lemiyo, mega mega love shoutout. At kay Ninong o kay Kuya, no? Maraming salamat sa inyo lahat at alam niyo po yung mga sino-sino kayo. At siya nga po pala mga kababayan, hindi ko man po kayo maisa-isa. Ito lang po masasabi ko po sa inyo. Alam po iyan kung mga sino-sino kayo. Yung mga nagpapabot ng tulong kay Andy Kayakap Vlogs. Gabayan kayo ng ating po may kapal sa inyong lahat-lahat po, no? At bago po tayo pansamantala mamamaalam mga kababayan, huwag po natin kalimutan, lagi po natin patuloy subaybayan, suportahan ang mga upload premiere video ni Kuya ValSantos Matubang, Ate The Vlogs at Kalingaprab. Sa kabutihan nilang ginagawa sa ating mga kababayan na masigit na nangangailangan na po. Siyempre po inyong lingkod, Andy Kayakap Vlogs, ang isang matyagang vlogger, matyagang scouter mga kababayan. Walang inisip, walang hinangad, kundi makatulong lamang sa ating mga kababayan na masigit na nangangailangan. At bukas po nga pala, birthday na po na inyong lingkod. Ano po? At uh, ewan ko kung ano nga mangyayari, madadagdagan lang ang ating uh, edad, pero ang ating puso po ay batang-bata pa. <laughs> Shoutout po sa inyo lahat. Bye-bye po muna and God bless. Sa muli po, Andy Kayakap Vlogs.